Nagkaedad ka na ng ganyan, nag-aalala ka pa rin kung sino ang may gusto at ayaw sa'yo? Ano ka ba naman? Masyado ka nang matanda sa kadramahan na ganyan. Kung ayaw nila sa'yo, eh di wag. Huwag mong ipilit yung sarili mo at ituloy mo yung buhay mo. Ngayon, kung sino yung mga nandyan para suportahan ka, pakitaan mo rin ng totoong suporta. Kung sino yung patuloy na nagmamahal sa'yo, suklian mo rin ng tunay na pagmamahal. At dyan sa mga taong may lihim na galit sa'yo, wala kang dapat gawin dahil problema na nila yon.
Ang taong sinungaling at manloloko kahit anong kayod hindi aasenso. Ito lang ang masasabi ko dyan mga kabeshi. Alam mo, yung mga taong sinungaling at manloloko, kahit anong kayod nila, parang hindi talaga sila aasenso. Yung tipong kahit gaano pa sila kahirap magtrabaho, kung hindi naman maganda yung ugali nila, parang may kulang pa rin. Isipin mo, kabeshi, yung totoong asenso, hindi lang yan tungkol sa pera o sa material na bagay. Kasama rin dyan yung pagkakaroon ng magandang reputasyon, tiwala ng ibang tao, at respeto sa sarili. Pag sinungaling at manloloko ka, maaaring kumita ka nga, pero yung respeto at tiwala ng tao, mawawala sa'yo. Yung pagiging tapat at mabuti sa kapwa, yun ang magdadala sa'yo ng tunay na kasaganaan. Hindi lang yan sa pera, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng peace of mind, magandang relasyon sa iba, at yung pakiramdam na yung ginagawa mo, tama at nararapat. Kaya kabeshi, pag nakakita ka ng mga taong ganito, yung ipaalala mo sa kanila na mas mahalaga yung maging mabuting tao. Yung isipin nila na yung pagbabago, hindi lang para sa asenso sa trabaho o negosyo, kundi para rin sa asenso ng pagkatao. Yan, kabeshi, huwag kang matakot maging tapat at mabuti. Yun ang tunay na daan para sa asenso at tagumpay.